Yan, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa may Malico. Pauwi muna tayo ng Isabela. Huminto lang kami dito. Ang ganda kasi talaga rito sa Malico. Nueva Vizcaya, Nueva Vizcaya, Pangasinan Road to. Hindi to Baguio. Kala nyo Baguio City. Ayan, yun. Kabila, tignan nyo, puno-puno ng pine trees yan. Andito tayo sa, ano, sa Malico. Nueva Vizcaya, uh, Benguet, Nueva Vizcaya, Pangasinan Road. Ito. Sa kabila may piknikan pero naka, naka-close eh. Ayan, oh, may bara. Tatawid nga sana ako kanina eh. Ganda pa naman sana doon, no? Sa, sa kabila. Hmm. Dito may view naman dito. Mga kakabsat, mga bunsoy, maganda rin yung view rito sa gilid. Ayan. Dali, kuha na natin. Yun, oh, mga bundok. Yun ang view. Yun naman ang view rito, kakabsat, mga bunsoy. Pagbalik natin, pagbalik natin ng Maynila, dadaan ulit tayo dito. Kanina, sayang, ang dami kong naano kanina eh. Nangyari na naman dito sa cellphone ko eh. Ang ganda ng mga view sana kanina eh. Yun, yun pala. At least nakita natin tong view na to. Yan, oh. Ah, dito tayo sa Malico. Malico kasi itong lugar na to kasi, yun oh, mga pine trees. Tinawag na Malico itong pa, pa, daan na to. Ay, lugar na to kasi nga, liko-liko yung daan. Zigzag. Kaya Malico. Pero part na to ng Nueva Vizcaya. Uh, Nueva Vizcaya na to eh. Itong part doon, Pangasinan. Uh, border to ng Pangasinan saka ano, ng Nueva Vizcaya. Boundary. Hmm. Ganda oh. Yung mga bundok oh. Yung mga pine trees talagang solid na solid po. Kala nyo nasa Baguio talaga tayo. Saka malamig. Malamig dito. Oh. Magandang weather, malamig. Yan. You know. Tingnan. Puro upload videos na lang tayo muna. Sana mag mag Ayaw mo ko nga kasi fifty plus na, hindi pa pwede mag-live. Bakit kaya? Ayun oh, ito. Nandito na tayo sa ano. Ito yung lugar. Nueva Vizcaya. Yan. Ganda rito, ang ganda rito. Yan. Ito yung kalsada. Ito yung highway. Ah.
Wala halos dumadaan, di ba? Bagay, mas, mas ma-longer route to ng konti sa Santa Fe. Pero problema kasi doon sa Santa Fe na dating dinadaanan namin, ano siya, uh, may mga ka, ang kasabay mo kasi doon, mga trailer, mga biyahero. Oo, mga biyahero ng mga bigas, ganon. Kaya ang hirap mag-overtake, ang tagal. Ang tagal ng biyahe mo doon. Dito, wala-wala. Solo-solo mo yung kalsada, oh. Solo-solo mo talaga yung kalsada. Kahit babae rito, pwede mag-drive eh. Babae nga yung driver nun. Yun. Yeah. Oh, may, may mini park naman doon sa kabila. Hmm. Upload videos lang po ha, kakabsat, mga bunsoy ha. Ayun. Mamaya mag-video-video ulit tayo pa sa boundary ng sa boundary ng Isabela sa Nueva Vizcaya. Bundok din 'yon eh. Ang Isabela pala sa Nueva Vizcaya. Zigzag din 'yon na bundok-bundok. Mamaya uh, upload videos ulit, mag-video, mag-upload ulit tayo mamaya. Hmm. Sayang mo, dinaanan namin kanina, hindi nakuha. Yun oh. Doon kami galing kanina. Ah. Doon. Yun oh. Lawak highway, tapos parang solong-solo may highway, no. Wala pa kasi dumadaan dito bus saka mga truck. Puro karamihan private saka mga motor. Bagong bukas lang to eh. Kukonti lang nakakaalam. Yan. Yan, may mga lugan na yan. Picture, kuha na natin si Mama saka Tito Rene. Saka si Baby, saka si Kuya Bert.
Ay, sigurado po ito. Ako na naman susundin mo. Ano ma?
Yan, video-video lang. Si Mama, saka si Tito Rene.
Kasi,
Andito tayo sa Malico.
Sunod sa'yo yun?
nakapasyal, nakapasyal lang.
Yan o, pasyal-pasyal o.
Cora? Sunod sa'yo yun?
Mama, saka si Tito Rene o.
Okay, Ma'am Carmen.
Yan.
Hindi.
Oo.
Ay,
Bunso si Takora, yun ang yun. Tapos si Takora na.
Ah, second to the
tatlong babae, Missus Pinson, Missus Llamas, and Missus Uh,
Yan, si Mama ko, si Tito Rene, si Kuya Bert. Si Baby nandun.
Verona.
Girona,
Si Lorenzo.
Nagbibideo-video rin si Baby.
Lorenzo. Four girls.
Yan.
One, one boy lang ang anim.
Wala pang bawas ng babae.
Ha?
Wala pa. Bukas, babawasan na natin.
Hindi, Tito.
Papatayin ko na ito.
Si Mama Tors, Tito. Bawas na. Be, bawas na yung panganay.
Wala pa, sabi niya.
Babae
Babae nga, kapatid nila panganay, Bamaters.
Meron na, may bawas na.
Bawas na yung panganay.
Sabi mo, wala. Sabi mo kanina, bo.
Siya, wala pang bawas kanya kasi bukas meron na papakita.
Tito talaga.
Yung panganay, namatay na rin.
Yun.
Pero, nung namatay naman, ang mga
May mga asawa na, anak, may mga anak na rin. Sumunod lang kay Papa Mike yun. Ay, kahit dito Papa Mike, ano,
Out na natin, kakabsat, mga bunsoy ha. Mamaya ulit. Mag-upload videos ulit tayo mamaya. Bye-bye. Salamat kakabsat, mga bunsoy. Pinakita ko lang sa inyo itong kagandahan ng Malico. Yan. Bye-bye.